May mga araw sa eskwela na parang gusto mo na lang magtago. Hindi dahil sa aralin, kundi dahil sa mga taong handang sirain ang araw mo. At minsan, kahit alam mong wala kang ginawang mali, ikaw pa rin ang ginagawang sentro ng biro.
Ito si Jomar. Tahimik, mabait, pero palaging tinutulak, tinutukso, at pinagtatawanan. Para sa kanya, normal na lang ang sakit. Kasi iniisip niya, mas mabuti nang manahimik kaysa lalong lumala.
Pero ang totoo, bawat insulto, bawat tawa, parang unti-unting kumakain sa tiwala niya sa sarili.
Hanggang sa isang araw, na-realize niya, kung palagi siyang mananahimik, palaging may aapak sa kanya. At kung hindi siya tatayo para sa sarili niya, walang ibang gagawa nun. Kaya nung muli siyang tinulak, hindi na siya umatras. Hindi siya nakipag-away para makapanakit. Nakipaglaban siya para ipaalam na tama na.
At doon niya natutunan, ang pagtayo para sa sarili ay hindi tungkol sa pagiging agresibo, kundi tungkol sa pagbibigay halaga sa sarili mong dignidad.
Kung ikaw ay nasa tama, huwag kang matakot tumayo. Kasi minsan, ang pinakamalakas na boses ay ang hindi natitinag.